Yan, lagay ko na yung link sa ano. Yan dyan.
Sa bio.
Click ko lang yung link sa bio ko.
Sa bio ko.
What is up sa inyo mga tropa? Andito tayo ngayon sa Roblox para maglaro ng... Wait, ang tawag dito sa larong to? Ayun. Maglalaro.
Silent Mansion, Silent Mansion.
<laughs> Sige, sige.
Ah.
Maglalaro tayo ng Silent Mansion. Pero, hindi tayo nag-iisa dito sa larong to. Meron tayo, hindi lang tayo mag-isa dito maglalaro. Meron tayo mga tatlong maangas at mga malulupit nating kasama dito.
Weh, bakas ba? Weh.
Gusto mo ikikita dito? Papakilala muna ang kulay green na nasa fireplace.
Kawawa naman.
Magpakilala ka.
What's up, chat? Ako nga pala si Kuya Mo. <laughs> Papainit lang ako dito ng ano.
<chuckles> Ay, ano yung pinapainit mo?
Basta yun.
Ako si Shino. Yo.
Parents lang yan.
Ah, si Arens.
Yung mukhang ano.
Ay, nandun sa gilid.
Nandito kami para maglaro na Silent Mansion, tama tama. Lumutan ko.
Ah.
Basta yung Silent Mansion.
Wow.
Mansion po.
<laughs> Sige, game na nga.
Opo.
Ayoko na. Game, game, game. So, di pa namin alam paano to laruin, pero yun nga.
Paano ba to?
Cartilaggers.
Ito, tatlo. Ito, tatlo. Ay, apat para tayo.
Uy, hindi naman ito nakakatakot eh. Hindi naman to. Ah!
Ah, kasilaw!
Ay, grabe. Sorry.
Wow.
Sorry naman.
Wow!
What first person?
Galing maglag.
Wow.
Ito tayo. New objective, follow the path.
Grabe. Ang taas naman ng sensitivity ko. Wait.
Let's go.
Oh.
Carl, did you know you were... Oh, sige, yes.
Bawal mag-sprint.
Sige.
Bawal mag-sprint.
Oh, mag-sprint. Wait lang. Tutorial pa nga eh. Movement. Noise can trigger nearby threat.
Oh, ah, para siyang ano, alam mo yung quiet.
Mahirap to.
Alam niyo parang, ano, yung parang may Demogorgon ba yun?
<chuckles> Hala.
<laughs> Yung kalapate.
Kahit munti.
Uwak ba to kalapate?
Wala pa naman nangyayari. Wala pa naman kakatakutan, you know.
Hello? Uy! May narinig ako.
Uy.
May
Uy, parang may umiihi.
Balik lang
naririnig ako.
Dito na tayo sa bahay ni Kuya.
Oy!
Pasok na ba tayo?
Kuya?
Uy!
Kuya, what up, kuya?
Sino yung Ray? Andyan.
Knock knock, who's there?
E.
Mabuti, ako nasa likod.
Big place.
Uy, ang itim.
Uy! Uy!
Wow.
Ulit sa earrings.
Wow, miskal dito, man.
Hindi, maitim yung ano, langit maitim.
Monster can attack God mode. Ayoko nun. Mga mahihina lang gumagamit nun.
Oh.
God mode, God mode, God.
Knock knock, knock knock. Wow, may metal, may stick sa gitna.
Ah, Pasko na.
Stick.
Oh, ayoko, ayoko.
Uy, baka may umabot sa akin, ha?
Ano?
Uy,
Sarado! Oh, sinarado!
Uy, sino nagsarado
did you see that?
Did you see that?
dyan?
Hindi, di ko nakita.
Uy!
Ano yung nakita nyo?
Thank you guys sa panano.
Nasa ilalim mo, pakita mo, Deko. Tamo.
Ay!
<laughs>
Naku,
<laughs>
Oh, paano ka nandiyan?
naku, naku, patay tayo dito.
Ay, bawal na magtago.
<laughs>
Ay, sabay na tayo magtago. Ay, nako. Ay.
Oy!
Oy!
Oy! Oy, uy!
Uy! Guys, so thank you po sa
Ah!
Lo, lumulutang
panonood. So,
Hala, inaatake ako ng ghost.
naman.
Ay!
Oh, aray ko!
Ay, binabato ako! Binabato ako ng ghost.
Ba't ka namamato?
ah!
Huwag mo akong batuhin.
Sapakin.
Binabato ako ng plato!
Lang.
Ah!
Hindi pala sa inyo.
Objective. Ah, yes.
Ako. Survive the ghost.
Read the journal.
Grabe,
Yes.
Nasa yung journal.
nakakatakot si Kwamo.
Grabe. Natatakot ako kay Kwamo, ba't ganyan?
Nasa yung journal!
Kuha ako ng ano, kalapate.
Ay, game.
Uy, kalapati.
Game na?
Wow.
Yes. Ba't ganun kasi sensitivity ko?
Babato sa inyo, babato ko sa inyo.
Parang ano.
Retrieve the instrument from the bat. Uy, sino hindi naliligo dyan?
Wow, asim.
Sino?
Uy, si Arens.
Eh, paano mo nasabi?
Halata.
Let's go, we can do this.
CR, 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 oh.
Walang matatakot.
Sa CR. Wala ba naliligo dito? F to drink.
Uy, may krus.
Sino?
Ang dami.
Oh, ito.
Uy.
Ano to? Ano to?
Tingnan mo naman.
Ew! When it's your turn, you need to play the sharp sequence.
Uy.
Ah, di ko alam yan.
When it's your turn to play hard stick,
In-skip ko.
Ay, ako.
get your turn.
Complete the melody of the ghost.
Complete the melody of Ghost?
Wow!
Loko!
Si Shino na break yung melody.
Ko na.
Nigga.
So, parang isa-isa tayo magki-click ng melody pag it's our turn na. Ako, ayan, naklik ko, naklik ko, naklik ko. Nice. Pag may bar sa ilalim ng bar nyo, i-click nyo.
Ako. Oh, okay. Si Kwamo na next.
Okay, very nice.
Pa-cipher.
Okay, tapos na ako. Okay, okay, okay.
Hindi ko to ano yun, ipatugtog, no?
O, mamatay kasi.
Tapo ka na.
Yung objective, ano?
Kunin ko yung bandage.
What? Get the bedroom keys, ah.
Uy, bandage ko yan.
Pakpak sa akin to. Ito, may nakita ako dito.
Oh, I hope it was worth it.
Key, may key. May key akong hawak. Oh!
Taas, taas, taas.
Oh, sige, sige.
Dito sa taas.
Tara, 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 tara.
Dito sa ano, sa bubong, sa bubong, sa bubong.
Tara.
Uy.
Tapo ka ta sa baba.
Yata, ito yata.
Ito, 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 ito.
Ito ba?
Ito talaga, dito talaga eh.
Bulaga!
Ay, dyan ba talaga? Ito lang tong granny, you know.
Kaya nga, pero walang nangahabol. Yep.
Ba't ganun nangangalawang?
Uy, nasa likod mo. Arens, tingnan mo sa likod. Ah, naniwala.
Uy, ang
Nakakatakot ka talaga pag tumitingin ka sa akin.
Bakit ba? Sa'yo nga ako natatakot eh.
Wala, Dek, huwag ka muna pumasok.
Bakit?
Eh, bakit?
Uy, kuha mo, bigyan mo, ano,
Uy! La!
Wala, walang tao, walang tao.
mag-cast ka ng spell.
Ano yun? Ba't binato?
<laughs>
Oh!
May nangaroling.
Uy, ay!
Uy, anong ice?
Ano I see you?
Uy!
Di mo makikita.
Wala kang nakikita.
Dark ako.
Wala kang nakikita.
Uy! For the watching of the video, amen.
Uy! Uy, ayun yung thunderstorm ng ano ah.
I was lightning before the thunder.
For the thunder.
Ito.
Ay, ito na naman ulit.
Chill lang mo.
Ano na naman meron nito? Ba't naman lumulutang na naman?
Marinate? Okay.
Naglalakad pa ako dito.
Pinapalipad ko yan, kapangyarihan ko yan.
Parang may nagbabasa.
Na.
Bato kasi ng bato eh. Ano ba naman yan eh?
Ano, new objective? Ano? What? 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 Read the journal.
Wala kasi
Ay, syempre nandito yun. Ang galing. What is this?
Oo, tama. Nandito nga. Tama si Aaron.
If anyone is reading this, I've failed. It's up to you to deal with these creatures and their curse.
If anyone read this, I failed.
There are three
Kayo, nawawala kayo.
hindi lang.
hidden books.
No.
Go to the office.
Hulaan ko. Nasa office.
Tatlo, tatlo, tatlo.
Ano yung office dito?
Isa.
Sawa.
Apat, apat nakuha ko. Apat lang.
Wala kayo, nawawala kayo. Hindi ko kayo makita. May tao po ba dito?
Okay, okay, let's go. Yung office. Where is the
Tao po
Lista
Dito ba yung office?
ba
office?
mo na, Red.
dito?
Dito ba yung office? Di ko alam.
Lista mo na.
Saan to us?
Ito dito, may pinto kami dito, ito.
<laughs>
Wow, may sabon.
Yan.
Ba't may buhok?
Maybe we should look corridors at the end of the
Doon ka. Huwag
Grabe, ang galing mo magbasa.
tunnel.
isara, huwag isara.
Kailangan natin mag-search.
Kayo talaga yung sinasama mo, ha. Grabe kayo.
Ano, kusa yan nagsasara.
I was lightning.
Lim. Buksan niyo yung ilaw.
Ano? What?
Siyempre, madilim.
Ano?
What you say? Ba't kaya pwede magtago? Ano kaya mangyayari mamaya? On nyo kasi ilaw.
Duling ko kayo mamaya.
Hindi naman ilaw eh. Eh talaga.
Yung ko na yun pala yung
<laughs> Paano natin
Uy,
ano,
Anong clue?
search
naririnig ko nagbabasa.
Hindi ko ito magets.
about the office key. Ah, ito may books dito. Baka dito tayo maghanap ng clue.
Para makalabas tayo, ganito, ganito, para makalabas tayo, basagin natin yung bintana.
Bintana.
Ano, maraming upuan dyan, no? Basic lang yan.
Patay natin. Ito ba binabasag? Gulo-gulo nyo.
Para nga makalabas tayo.
Talaga eh.
So, may kalakal dito.
Uy, paano yung clue sa office key? Doon tayo sa ano, sa
Kalakal. Kala ko multo.
Wait, nakita ko na, nakita ko, nakita ko.
Kulto pala. Ano yan?
Kita mo, nakita mo?
Anong clue? Anong clue? Get to the office.
Get the office key. O, kunin mo na yung office key. Kunin mo na. Ano yung clue? Ano yung clue?
Wala, in-skip ko.
Ano ba naman yan? Ano yun?
Get to the office key.
Oh, kuha mo, nasa iyo yung ano clue. Ba't di mo alam?
Saan ba nakita?
Di ko na wala, inopen ko lang yung box, may binako na agad eh.
Ano ba natin mabubuksan to?
Ano to?
Hindi, kasi dapat may patay.
Get the office key.
Hindi si sino.
Nasa kanino office key?
Wala sa akin, wala.
Kaya nga, nasa ba kasi yung office key?
Wala sa akin.
Papatayin ko.
Ito, nasa akin, nasa akin.
Eh, bakit ito yun?
Kaya nga baka nasa ibang ano. Ay, ito. Nakita ko na. Nakita ko na.
Nakita mo.
Ah, yan. Ang grabe, lumiliwanag.
Yung nakita ko lang
Oh, di nyo napansin.
Ito.
Ito, ano yun?
Nakita ko na.
Uy!
Hala ko! Hala mo!
Uy, na! Wala.
Oh my God!
Saraduan!
Oh!
Magtatago ako!
Careful, careful.
Oh, saan ako magtatago?
Maano, mabagal.
Ito na yung nasa ano, sa Stranger Things.
Ito pala.
Kita ko. Uy, ano yan? Ano yan? Si ano yung si Vecna? Ano yan?
Dito, dito, dito.
<laughs> Hoy!
Dito.
Ano yun?
Ano yan?
Bilis, bilis. Bisa mo!
Ito ba yun?
Bilis!
Ay, iniwan niyo ako sa first floor.
Woohoo!
Grabe.
This.
Whoosh!
The circuit is hidden in the colors of the light on the painting.
Oh, tulog yun!
Uy, iniwan niyo ako sa first floor.
Use the power of the camera. Ah, paano ka power of camera?
Wala magtago dito.
Labas.
Found the lens. Lens?
Parang peace, parang peace.
What? Ibig sabihin nasa baba yung ibang lens.
Uy, ako mo kanina yung lens, di ba?
Ito, dito, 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 dito. Lumabas ng ano, lumabas ng bahay yung demonyo.
Nice one.
Uy, uy, uy! Help! Akyat, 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 akyat,
No!
Huli ko.
akyat. <laughs> Uy!
I was lightning?
Lumabas na tayo, lumabas na yung halimaw.
Baka hanapin natin yung ano sa labas. <laughs> Nagtawag sa dalawa siya.
Hanap sa...
Be, ay, nandyan?
Wait lang, pwede ba tayo lumabas?
Sana.
Okay, pwede tayo lumabas.
Huwag na malakas yung hakbang niya.
Oh!
Uy, lumabas talaga yung halimaw, baka nandyan.
Stop. Do not do this.
Oh no!
Pasok sa bahay, I repeat, lumapit.
Ano?
<laughs> Sige, ako na maghahanap ng lens.
Uy, uy, uy. Ah!
Ano? Ano ba?
Tatago ako.
Kamo, ba't ka ganito sa akin? Kamo, ba't mo?
Wait lang, hinanap ko na yung lens.
Paano siya umalis dito?
Hinanap ko na yung lens, hinanap ko na yung lens.
Umalis ka na, umalis ka na, umalis ka na. Alis, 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 alis.
May tamatay ka rin, hello?
Man. Low, low, low.
Hindi, buhay ako. Kamo kasi ako eh.
Wait lang.
Sinasabotage ako eh. <chuckles>
Yun yung taguan ko eh.
Ba't andyan lang palagi?
Nirevive ako, nandiyan na yung halimaw. Ba't ka na? <chuckles> Uy!
Oh.
Alam mo, hinabol, pinabol, pinabol.
Naku! Naku, naku, naku.
<laughs> Hindi, distraction, distraction.
Wala akong Okay, Dark, may taguan sa ilalim ng malaking table.
Yes.
Ah, sige. Got you. Saan yung isang lens?
Walang maingay.
Asan yung isang lens?
Walang maingay.
Oh!
Dito si Aren sa nasa table.
Huwag niyo ako ituro.
Ano ginaya?
<laughs>
Yan, tumakbo sa akin, sisihin ko si Dark.
Nakakabahan ako sa mga. Sino to si ano? Si Scooby-Doo?
Binato, binato niya, binato.
Oh, please, wag!
Oh my God.
Oh, Dark! <laughs> Dark, save me.
Alis na yung monster, alis na yung monster. Hindi pa pala.
Marunong magbukas ng pinto yan?
Kung aakyat o hindi.
Dark.
<laughs> Ginagawa niya.
<laughs>
Wait, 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 wait. Oh, oh, oh.
Ah, Dark! Ay, naku.
Uy, uy, ko.
Ah!
Uy, ko.
<laughs> Okay, so na-confirm na natin na nagbubukas siya ng pinto. Kuha mo, buhay ka pa.
Ah.
Kuha mo, nandiyan ka pa?
Hello?
Pamo? No.
Kuha mo? Naku, namatay na nga. <chuckles>
Yung sarili ko para malaman kung nagbubukas siya ng pinto.
<laughs> Buhay pa, buhay pa.
Kuha ko ng plato. Ate, patayin ko kay Shino.
Wait, paano natin makita yung last lens?
Oy!
Guys!
Sa likod mo!
Lumabas yung ano, monster, lumabas.
Ako!
Ay, eto pala yung last lens.
Ay, <laughs>
Parang ko.
Siguro naman narinig ang aking footstep.
Doon nasa likod oh.
Hinabol ka, Dark. Dark, hinabol ka. Dark, hinabol ka, Dark. Balak.
<laughs> Mama.
So, feeling ko, patay si Dark.
Oh! Ano to, Squid Game?
Dahan-dahan lang guys.
Di ko alam yung code.
Nakikita ko kamay.
Use the camera to draw.
Kamay niya.
Ano ibig sabihin nun? Oh no.
Yun.
185. 185. 185.
Uy, nirevive na kita. Bahala ka dyan, namatay ka eh.
Ni-revive mo ako sa may harapan ng ano.
Yes! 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 Ay, nakuha ko na.
Nakuha ko na.
Nice.
Okay.
Putang
Tago ka agad ah.
Papunta na sa taas. Dark, papunta na sa taas. Yes! Gawa natin.
Takbo! Tago!
Are we good? Hindi, read the ritual journal kasi. Hindi talaga eh. Dark, tagal na kitang dinig.
I found my... I meant.
Haven't seen you since forever.
Ba't ang team mo?
Hala, basement.
Ay!
Lahat.
Backyard!
Ay, nakita ko pumasok si Kwamo. <laughs> Nandito na ako sa basement.
Okay, andyan na rin kami, Dark. Pupunta rin kami.
Dito na ako sa basement. Dito na ako sa... Oh, oh,
Sarado yung sarado yung kaya ko.
oh, no, no.
Kaya mo si Shino, sarado natin.
Narinig, narinig. May pupunta, may pupunta, may pupunta.
May bandage, bandage.
Taong.
Oh, perfect.
The perfect is flooding! What? What a convenient store.
We gotta move. Wala pa ng mga galaw.
Hindi ako makalakad.
Yung makalakad. Diba?
Oo nga. Siyempre. Siyempre mauna si Dark.
Basic, basic, basic.
Oh. Bro is one of the darkness.
Na speedrun. Speedrun ba? Speedrun.
Teleport sa dulo.
May plat. Di nyo nakita to, John? May nakasulat.
Oh, ito na guys.
Sige lang.
Oh, shift. Oh. Kalbo!
Dark, catch.
Hindi ko na sa loob, pasensya na. Ma?
<gasps> Saan ba kayo? Di ko makita kayo.
Baho ng hininga.
May hinahabol, I repeat, may hinahabol.
Oh, distract, distract, distract.
May Kaya protektahan niyo ako.
Ako bala, ako bala. Meron akong ano. Plate, plate. Uy, mag...
Unlock the upstairs. Okay.
Unlock the upstairs? Ha?
Nasa sa akin yung key. Dark.
Bili, bili, bili.
Nakapagtago ako.
Naku, Dark! Ano yun?
Bumalik, bumalik, bumalik. Hindi, ikutan natin yan, ikutan natin yan.
Eh, Dark! Ang bilis niya!
Shut up.
Dark! Dark! No, Dark! Dark!
Wait. Ito ba? Uy! Hindi, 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 hindi. Safe tayo, safe, safe, safe. Takbo, takbo.
Sino yung nasa?
So, guys, ano ako? Natake ako, okay.
Oh, hinahulog. Bili.
Oh.
Takbo na kagad.
Tago!
Search for the clues about the cursed book.
Nagtago agad ako.
Sarado natin to.
Another key, another puzzle.
Oh, lakas.
Grabe.
Alakas.
Gusto niya i-part 2 natin to?
Ayoko.
<laughs> Ang haba eh.
Perfecto. Risky, risky part. Basta. Pero napalayo ko siya, ayun, oh. Wait.
Walk backwards, walk backwards. Walk backwards.
Hindi, walk backwards. Ako na, ako na. Walk backwards kasi.
Backwards.
Backwards.
Ayun!
Yes! Okay, aalis ko na to.
Medyo malapit.
Bili!
Dadalhin ko sa kabilang room. Okay.
Hindi, labas mo na para sure tayo. Labas mo, labas.
Yes.
Tayo matatapos na sana yung video pero hindi pa pala. Meron pa comeback, comeback.
Come back.
Comeback to.
Nice one.
Yes!
<laughs>
Aalis ko dun sa pinakadulo.
Pwede na tayo maglakad. Pwede na tayo tumakbo. Pwede na tayo mag, you know, jogging.
Pinakadulo ko yung ilalagay. Bahala sila.
Guys. Guys?
Yes! Play.
Guys?
Pinakamalayo na kaya ko.
Yes! Yes! Last coin.
Okay, revive nyo na ako.
Wait lang, nasa yung bandage. Wala tayong bandage. Ito, may bandage ikaw, ano?
Revive mo na
Sikuha mo. Place the coin in the machine. Ako na bahala sa machine at ikaw na mag-revive sa dalawa. Let's go, let's go.
Nag-record kami.
Nag-record kami.
Ah!
Ito na! Ang ritual!
Revive, revive. Ito na, second.
Asan ka?
Help, help.
Yes, ito na mga tropa. Matatapos na namin. Na-comeback pa namin mga pre. Okay, ritual na natin si Shino.
Yes, Shino. Ah!
Alright.
Ay.
Okay, ito na yan. What is happening?
Sana matapos na. Ayoko na isang...
Dumidilim mo. Ba yan, wala akong makita.
Oh, may bandage.
Ay, yung bandage ko.
<laughs>
<laughs> Yung bandage ko.
Yay! Ay, nabuhay ka na pala kuha mo eh.
Yeah! Buhay na si Kwamo. Buhay na si Kwamo.
Yay!
The Powerpuff 4.
Ba't kami? Ba't ganun magkadikit tayo palagi?
Kaya nga power of the four eh.
It seems I need some battery.
Flashlight needs.
Ay, ano ba naman yan? Mali.
<laughs> Panira.
<laughs> This is the alpha version of the game.
Good end.
And the journey isn't over yet.
Yay! <laughs>
At least natapos natin.
What?
Natapos natin. Tapos natin.
Yeah! So yun lang mga tropa, sa aming gameplay ngayong taon.
Oh, yeah.
Maraming salamat sa panonood hanggang sa muli.
Di man lang ako namatay.
Huwag niyo kalimutan mag-like, share, subscribe.
Yes.
And yes, kasama namin ang apat, tatapos namin apat ang larong
Thank you. Yes, happy birthday.
Yes, the Powerpuff 4.
ito. Napaka-basic naman ito. Yes, <laughs>
Di man lang ako namatay.
Nawawala yung isa, nawawala.
napaka-basic naman ang larong ito.
Wala, nawawala isa. Si Kuya mo, Daniel.
So yun nga mga tropa. Makita-kita na lang tayo sa susunod na video. Paalam. <laughs>
Ending a great night with looking how pretty the moon is. Isn't it beautiful? Did I ask?